Seniors, isang tasa ng inuming ito ay nagpapabuti ng sirkulasyon sa mga binti at katawan sa loob ng 24 na oras. Mga ka-GK, alam nyo ba? Sa loob lang ng 24 oras, pwedeng mangyari ang isang nakakabilib na pagbabago sa katawan kapag sinuportahan natin ang ating sirkulasyon. Parang magic, yung malamig at naninigas na paa, biglang mararamdaman ulit ang init. Yung namamagang binti, makakabawas ng naipong likido at luluwag ang pamamaga. Sa loob lang ng isang gabi, aba, baka bukas, mas madali ka nang makaakyat ng hagdan ng hindi hinihingal. Pero tandaan, paglampas ng 60, nagiging tahimik na kalaban ang mahinang sirkulasyon, sumisikip ang ugat, tumataas ang tsansa ng pamumuo ng dugo, at pwedeng magdulot ng pinsala sa nerbiyos. Kaya mahalaga na suportahan natin ang ating katawan. At heto ang good news. May mga natural na inumin na kayang palakasin ang sirkulasyon sa loob ng mas mababa pa sa 24 oras. Sa video na ito, ibabahagi ko ang anim na pinaka-epektibong inumin para sa sirkulasyon. Huwag palampasin dahil ang number 1 ay clinically proven na mabilis magbukas ng ugat. Pero bago tayo magsimula, may tanong muna ako. Saan bansa ka nanonood? At naranasan mo na ba yung tipong malamig ang paa o mabagal ang sirkulasyon? I-share mo sa comments para malaman natin ang kwento mo. Game na? Simulan na natin mula sa number 6. Green tea na may luya. Hindi lang basta tsa na pampainit ng tiyan. Isa itong powerhouse para sa sirkulasyon. Ang green tea ay may catechins, lalo na ang EGCG na natural na vasodilator. Ang ibig sabihin, tinutulungan nitong mag-relax at lumuwag ang ating mga ugat para mas malayang dumaloy ang dugo. Kapag sinamahan ng luya, mas level up pa. Gingerols at shogaols na nakakatulong bawasan ang pamamaga at pigilan ang pamumuo ng dugo. Parang trapik sa EDSA na biglang gumaan at umaagos na. Hindi ba't nakakatuwa? Paano ito gawin? Gumamit ng high-quality loose leaf green tea o organic tea bag. I-steep sa tubig na nasa tamang init, mga 170 degrees Fahrenheit. Lagyan ng isang kutsarang ginadgad na luya o kalahating kutsarang ginger powder. Tapos dagdagan ng kaunting black pepper powder. Hayaan lang ng 5 minuto. Pinakamainam inumin ito sa kalagitnaan ng umaga, mga 2 oras pagkatapos ng almusal. Perfect pang pick-me-up bago magsiesta. Ayon sa pananaliksik ng International Journal of Cardiology, ang mga senior na umiinom ng kombinasyong ito dalawang beses sa isang araw ay nagpakita ng 23% Improvement sa ankle brachial index scores, ibig sabihin, mas gumanda ang sirkulasyon sa binti. Ang init ng inumin ay nakakatulong paluwagin ang ugat, habang ang EGCG ay nagpoprotekta laban sa oxidative stress. At syempre, ang luya ay tumutulong pigilan ang pamumuo ng dugo. Kung medyo matapang ang lasa, lagyan lang ng isang kutsaritang raw honey, mas masarap na, mas healthy pa. Kaya mga ka-senior, kung gusto nyong maramdaman ang ginhawa sa binti at katawan, subukan ang green tea na may luya. Simple, natural, at siguradong makakatulong sa inyong sirkulasyon. Number 5. Combo na pangmabigatan. Katas ng Granada at Cayenne. Isang tambalang siguradong magugulat kayo. Katas ng Granada na hinaluan ng kaunting cayenne pepper. Oo, parang kakaibang mix, pero huwag kayong mag-alala. Hindi ito eksperimento lang. May matibay na siyensya sa likod nito. At ang resulta? Hindi matatawaran. Ang granada ay punong-puno ng punicalagins, mga makapangyarihang antioxidants na tumutulong protektahan ang endothelium, yung sensitibong lining sa loob ng ating mga ugat. Ang epekto, mas maraming nitric oxide ang nagagawa ng katawan na natural na pamparelax ng daluyan ng dugo. Ayon sa mga pag-aaral, kaya nitong pataasin ang nitric oxide production ng hanggang 35% sa loob lang ng ilang oras. Parang instant traffic enforcer sa katawan. Ngayon, dito papasok ang cayenne pepper. Ang capsaicin na nasa sili, bukod sa nagbibigay ng anghang, ay isa sa pinakamabilis na natural booster ng sirkulasyon. Sa loob ng ilang minuto matapos inumin, nagsisimula nang lumuwag ang mga ugat, mas nagiging malabnaw ang dugo at mas mabilis ang daloy nito sa kamay at paa. Bonus pa, pinapagana nito ang substance P, isang neuropeptide na tumutulong palawakin ang ugat at dalhin ang dugo sa mga parte ng katawan na pinakanangangailangan. Paano ito ihanda? Simple lang. Gumamit ng 100% purong katas ng granada, walang halong asukal o artificial sweeteners kasi sisirain lang ng asukal ang benepisyo. Sa 8 onsa ng katas, idagdag ang ikawalong kutsarita ng cayenne pepper. Haluin ng mabuti. Kung first time mo, magsimula sa maliit na dami at unti-unting dagdagan habang nasasanay ang katawan. Pinakamainam inumin ito sa unang bahagi ng hapon kasi doon kadalasang mababa ang sirkulasyon. Ayon sa clinical nutrition research, ang mga senior na umiinom nito araw-araw ay nakaranas ng mas mahabang distansya sa paglalakad at mas kaunting discomfort sa binti sa loob lang ng isang linggo.
Average na 31% ang ganda ng daloy ng dugo. At kung maramdaman na yo ang banayad na init mula sa cayenne, aba, yan ang senyales na gumagana talaga. Bukod pa diyan, ang granada ay may ellagic acid na tumutulong ayusin ang lining ng arterya at gawing mas flexible ang mga ugat. Kaya mas responsive ang katawan sa pangangailangan ng sirkulasyon. Kung medyo sensitive ang tiyan sa anghang, pwede nyo itong sabayan ng isang hiwa ng whole grain bread para mas komportable. Astig, di ba? At kung nag-e-enjoy ka sa countdown natin, huwag kalimutan itap ang like button, mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod na health tips. Ngayon, handa na ba kayo? Papasok na tayo sa mas makapangyarihang kategorya, ang ikaapat na inumin. Pang-apat, ang makapangyarihang halo ng beetroot at tart cherry. Ito ang inumin na hindi lang sikat sa sports medicine, kundi perpekto rin para sa atin na gustong ayusin ang sirkulasyon. Ang kombinasyon ng beetroot juice at tart cherry juice. Aba, ginagamit ito ng mga elite athletes para sa performance nila. Pero mas kahanga-hanga ang epekto nito sa daloy ng dugo ng mga nakatatanda. Ang beetroot ay punong-puno ng dietary nitrates na kino-convert ng katawan sa nitric oxide. Kaya tip lang, iwasan muna ang antibacterial mouthwash bago uminom kasi nakakaapekto ito sa conversion. Ang nitrates na ito ay epektibong nagpapalakas ng daloy ng dugo sa binti at paa. Samantala, ang tart cherries ay loaded naman ng anthocyanins, mga antioxidant na nakakatulong bawasan ang inflammation sa ugat. Parang tandem ng magaling na mag-asawa. Isa nagpapaluwag ng daloy, isa nagpapakalma ng pamamaga. Paano ito gawin? Simple lang. Pagsamahin ang pantay na bahagi ng sariwang beetroot juice at tart cherry juice. Mga 4 na onsa bawat isa. Inumin ito sa umaga, sa walang laman na tiyan, para mas mabilis ang epekto. Ayon sa mga pag-aaral, kaya nitong pababain ang blood pressure at pataasin ang sirkulasyon sa binti ng average na 38% sa loob lang ng 24 oras. Astig, di ba? Marami ring nag-uulat na mas energized sila at mas magaan ang pakiramdam ng mga binti pagkatapos inumin ito. At kung medyo earthy ang lasa ng beetroot na hinaluan ng tartness ng cherries, pwede nyo itong dagdagan ng kaunting apple juice para mas masarap. Parang healthy fruit punch na may extra powers. Pangatlo, turmeric golden milk, ang ginto mula sa Ayurveda. Mga ka-senior, eto na ang pangatlo sa ating countdown, turmeric golden milk.
Hindi lang ito basta gatas na may turmeric. Ito ay isang sinaunang Ayurvedic na lunas na ngayon ay kinumpirma na rin ng modernong siyensya. At ang resulta? Kamangha-mangha para sa sirkulasyon. Ang turmeric ay may curcumin, isang aktibong sangkap na napatunayan nang nakakatulong sa daloy ng dugo. Paano? Pinapababa nito ang pamamaga sa ugat, binabawasan ang pagdikit ng platelet, pinipigilan ang pagkumpol ng mga selula ng dugo, at tumutulong pa sa pag-aayos ng nasirang pader ng ugat. Pero heto ang sikreto na madalas nakakaligtaan. Mahirap masipsip ang curcumin kung wala ang tamang kasama. Kailangan nito ng taba at piperin mula sa itim na paminta para maging epektibo at pwede nitong pataasin ang pagsipsip ng hanggang 2,000%. Astig, di ba? Kaya para maihanda ito ng tama, painitin, huwag pakuluan, ang isang tasa ng full-fat coconut milk o whole dairy milk. Idagdag ang isang kutsarita ng dekalidad na turmeric powder. Dagdagan pa ng kalahating kutsarita ng Ceylon cinnamon para sa sirkulasyon at blood sugar control. Ikaapat kutsarita ng ginger powder at isang kurot ng black pepper. I-whisk sa mababang apoy ng mga 5 minuto para magsanib ang nutrients sa taba ng gatas. Yan ang magdadala ng curcumin sa katawan ng mas mahusay. Pinakamainam inumin ito ng mainit, isang oras bago matulog. Bakit? Kasi habang natutulog, mas aktibo ang repair system ng katawan. Ayon sa Journal of Medicinal Food, ang mga senior na umiinom ng turmeric golden milk araw-araw ay nagkaroon ng 42% na pagbawas sa pamamaga ng binti at mas humaba ang distansyang nalalakad nila sa loob lang ng 2 linggo. At habang tuloy-tuloy mo itong iniinom, mas tumitindi ang benepisyo. May mga pag-aaral pa nga na nagpapakita ng patuloy na pag-improve hanggang 3 buwan bago mag-peak. Maraming gumagamit ang nagsasabi na mas magaan ang umaga nila, mas mainit ang paa, at wala na ang kirot. Kaya, mga ka-senior, kung gusto niyo ng inumin na parang ginto para sa katawan, subukan ang turmeric golden milk. Pero teka, huwag kayong bibitaw. Ang pangalawang inumin ay mas exciting pa dahil ito ay may cutting edge na siyensya na siguradong ikakagulat ninyo. Pangalawa, hibiscus at hawthorn.
Mga ka-senior, nasa pangalawang pwesto na tayo. Ito ang halo na unti-unti nang inirerekomenda ng mga espesyalista sa puso. Pero karamihan sa atin, hindi pa naririnig. Hibiscus tea na sinamahan ng hawthorn berry extract. Aba, parang hidden gem ito. Natural, walang side effects, at diretso ang epekto sa pagpapaluwag ng ugat para mas gumanda ang daloy ng dugo sa kamay at paa. Ang hibiscus ay loaded ng anthocyanins at protocatechuic acid. Ayon sa maraming pag-aaral, nakakatulong ito palakasin ang elasticity ng ugat at pababain ang resistensya ng dugo habang dumadaloy papunta sa dulo ng katawan. Dagdag pa, pinapasigla nito ang prostacyclin, isang makapangyarihang vasodilator na target ang maliliit na ugat sa paa at binti. Samantala, ang hawthorn berries naman ay may oligomeric procyanidins na nagpapalakas sa dingding ng ugat at nagpapabuti sa efficiency ng puso. Ang bawat tibok, mas epektibo sa pagpapadala ng dugo, pero hindi tumataas ang heart rate. Parang mas matibay na bomba ng tubig na hindi maingay. Paano ito ihanda? Ibabad ang 2 kutsara ng tuyong hibiscus petals o tatlong hibiscus tea bags sa 16 na onsa ng mainit na tubig sa loob ng 10 minuto. Pagkatapos, haluin ang isang kutsarita ng liquid hawthorn extract o kalahating kutsarita ng hawthorn powder. Timing ang susi. Inumin ang kalahati sa umaga at kalahati sa hapon. Bakit? Kasi tumatagal ang epekto ng 8 hanggang 10 oras, kaya tuloy-tuloy ang suporta sa sirkulasyon buong araw. Bonus pa, nakakatulong din ito sa pagpapanatili ng balanseng presyon ng dugo at steady na nitric oxide levels. Ayon sa European Journal of Preventive Cardiology, ang kombinasyong ito ay nakapagpataas ng daloy ng dugo sa paa ng average na 45% at nakabawas ng sintomas ng peripheral artery disease sa 78% ng mga kalahok sa loob lang ng 3 linggo. Mas kahanga-hanga pa, nakatulong ang hawthorn sa mga pasyenteng may congestive heart failure. Ibig sabihin, ligtas at epektibo ito para sa seniors na may iba't ibang kondisyon sa puso. At syempre, hindi lang ito healthy, masarap pa. Ang maasim na lasa ng hibiscus na parang cranberry na may bahagyang tamis ng hawthorn ay nagbibigay ng refreshing na inumin.
Pwede itong mainit o malamig, pero kung mainit, dagdag pa ang benepisyo ng heat-induced vasodilation. Ibig sabihin, mas mabilis ang ginhawa. Parang sabay kang uminom ng tsaa at nag-spa sa loob ng katawan. Tunay na 2-in-1 nga. Mga Ka-Senior, eto na ang sandaling hinihintay ninyo. Number 1, L-Citrulline Watermelon Smoothie. Ang kakaibang lasa ng kalusugan. Ang number 1 inumin na tunay na game changer para sa sirkulasyon, L-Citrulline Watermelon Smoothie. Narito na ang ultimate na pampasigla ng daloy ng dugo. Isang espesyal na smoothie na ikinamangha pa ng mga mananaliksik sa Harvard Medical School. Hindi lang ito basta pagkain ng pakwan. Ito ay siyentipikong dinisenyo para magbigay ng mataas na halaga ng L-citrulline, isang amino acid na kino-convert ng katawan sa L-arginine at pagkatapos ay sa nitric oxide. Ang nitric oxide ang susi sa pagpapaluwag ng ugat at pagpapabilis ng daloy ng dugo. Ang kagandahan dito, diretsong dumadaan ang L-citrulline sa bloodstream, hindi na pinipigil ng atay, kaya sobrang epektibo para sa mga binti at paa. Kung ikukumpara sa L-arginine supplements na madalas hindi ma-absorb, ang L-citrulline ay halos 100% bioavailable. Ibig sabihin, tuloy-tuloy itong gumagawa ng nitric oxide hanggang 24 na oras matapos inumin. At heto ang kwela, ang puting balat ng pakwan, oo, yung kadalasan tinatapon, ay may pinakamataas na antas ng L-citrulline, hanggang 60% higit pa kaysa sa pulang laman. Kaya huwag sayangin, dahil yan ang tunay na powerhouse ng sirkulasyon. Paano ito gawin? Blend ang 2 tasa ng pulang laman ng pakwan, kasama ang 1 tasa ng puting balat, organic para safe. Lagyan ng isang kutsarita ng fresh lime juice para sa vitamin C na tumutulong sa absorption. Isang dakot ng dahon ng mint para sa menthol at rosmarinic acid na pampakalma ng pamamaga, at kalahating tasa ng coconut water para sa natural electrolytes. I-blend hanggang sobrang makinis at inumin kaagad kasi bumababa ang bisa ng L-citrulline kapag na-expose sa hangin. Pinakamainam itong inumin mga 30 minuto bago ang pangunahing pagkain sa araw. Bakit? Kasi mas maganda ang absorption ng amino acids kapag hindi puno ang tiyan ng protina na nagko-compete sa uptake. Simple pero powerful na timing. Ayon sa groundbreaking study ng Harvard, ang mga senior na may advanced peripheral artery disease na uminom ng smoothie na ito araw-araw sa loob ng 4 na linggo ay nagpakita ng 52% Average na pagtaas sa daloy ng dugo sa lower body. At 89% ang nag-ulat ng ginhawa mula sa leg cramps sa gabi. May mga kalahok pa nga na dati hirap makalakad ng isang block, pero pagkatapos ng 4 na linggo, nakalakad na ng higit sa isang milya ng walang sakit. Astig, di ba? At ang pinakamaganda, nagsisimula ang benepisyo sa loob ng 24 na oras at patuloy pang tumitindi habang nag-a-accumulate ang L-citrulline sa katawan. Parang tinuturuan nito ang mga ugat na manatiling bukas at responsive kahit hindi ka araw-araw umiinom. Kaya mga ka-senior, kung gusto n'yo ng inumin na parang superhero para sa sirkulasyon, eto na ang number 1, L-Citrulline Watermelon Smoothie. Mga ka-senior, nakita natin ang anim na natural na inumin na pwedeng maging hakbang para sa mas malusog na sirkulasyon. Ang mga inuming ito ay hindi lamang pansamantalang solusyon. Sila ay puno ng antioxidants at nutrients na tutulong sa pagpapabuti ng iyong kalusugan. Hindi mo kailangang inumin lahat agad-agad. Sa katunayan, mas maganda kung dahan-dahan mong idagdag ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na routine. Kahit isa o dalawa lang ang idagdag sa routine mo, pwede nang magdulot ng malaking pagbabago sa iyong pakiramdam at pagganap sa araw-araw. Ang sikreto? Consistency. Hindi overnight bumaba ang sirkulasyon, kaya hindi rin overnight ang pag-angat. Mahalaga ang pasensya at dedikasyon sa prosesong ito. Pero kapag binigyan mo ng tamang sustansya ang katawan mo araw-araw, unti-unti nitong binubuo at pinapalakas ang iyong vascular system. Sa huli, ang mga simpleng pagbabago sa iyong mga inumin ay makakatulong upang mas mapabuti ang iyong pangkalahatang kalusugan at makakaramdam ka ng kaibahan sa iyong enerhiya at stamina habang tumatagal. Siyempre, paalala, kumonsulta sa healthcare provider bago gumawa ng malalaking pagbabago, lalo na kung umiinom ka ng blood thinners. Pero para sa karamihan ng seniors, ligtas, epektibo, at masarap ang mga natural na inuming ito. Kung may tanong o karanasan ka, iwanan sa comments. Binabasa namin lahat. Salamat sa panunood, mga ka-senior. Tandaan, alagaan ang sarili dahil ang tunay na kayamanan ay ang gintong kalusugan. Cheers sa mas magaan na pakiramdam at mas masiglang paggalaw.